Simula pa lang nung maliit na bata ako, gusto ko ng pagharian ng mundo. Sinilang sadyang masama, gusto lang maniil. Tiga-anim na libong kuya at ate, at ako na buligid. Walang duda sa amin lahat, ako ang may utak. Pero pag pamilya'y nakita ninyo, Jesus talaga naman. Negosyo namin Moonfist, pero hindi ko trip. Gustong maghari sa mundo. Yun bang autocracy? Pero ang buong pamilya, di ba arog ang gusto ko? Kahit dami kong kasama, nag-iisa ako. Walang kahit kausap, walang mapuntahan. Pero sa patatas at sa calculator, gumawa ng kasangga. Sang kaibigan, sang kaibigan. Dinig mo ba ako? Kung oo, isang bula. Kung hindi, dalawa. <laughs> Galing-galing naman nito. May pangalan ka ba? Karen! Karen ang pangalan mo! <laughs> Kaibigan ko si Karen! Yay! Kasama ng palagi, parehong magdamit. Kaibigan na tunay si Karen na gulay. Laking saya ng buhay, sa patatas sa akin lang. At patatas din pala, magiging katuwang. Pangarap na kasama siya, di na nag-iisa. Ang calculator patatas ko, sa akin ay bumuo. Sang kaibigan, sang kaibigan, sang kaibigan, sang kaibigan.
Mula sa gulay at sa computer. Literal.
Woo! Kamusta at paalam na! Magka-college na kami ng matalik kong kaibigan na si Karen!
College?
Sige, tumawa lang kayo! Kukuha kami ng kurso ng World Domination! At pag gumraduate kami, tatapusin namin kayo! Kita-kits sa holidays!
Bye-bye, anak!
Sige, ingat lang anak. At tandaan mo, lagi kang iiwas sa malalaking paa! <laughs>